Yan, kagigising lang natin. Magluto tayo ngayon ng ulamin natin. Tingnan natin. Magsasangag ako ngayon. Magsinangag na, no? So, tinabi ko tong aking kanin kagabi para di masayang. Yan. Ito yung sasangag natin. Hindi na ako mag-ano, di ba? Ito na lang. Tapos, kuha ko ng uulamin natin. Ulamin natin. Teka, balik muna natin. Yung ano natin. Ito, ulamin natin. Ito gagamitin ko sa sinangag. Lalagyan natin ng mixed veggie. Saka, magmamanok tayo. Yan. Yan ang ulam natin for today's video. Ah, dahil frozen na frozen to, kailangan natin dyan muna sila. Hintayin muna natin yan, ano, mawala yung ano niya, frozen na frozen eh. Bago tayo magsangag, maya-maya tayo. Yan, maghugas muna ang mga, habang nag-aantay ako, habang nag-aantay ako mag matunaw tong inano natin, kailangan kong maghugas ng ating pinggan. Kasi kakain tayo maya-maya. Alas onse na. Para mamaya, kakain na lang. Kailangan hugas-hugas muna si hugas muna tayo mga Mars. Kailangan sipag tayo for today's video. Charot. <laughs> Sipag-sipagan muna. Matagal utusan yung ano eh. Junakis ko, tagal maghugas. Pag siyang naghugas, sigurado, asahan mo. Ang tagal, manunood pa habang naghuhugas. Pero maaasahan ko naman yan kasi sumusunod naman yan. Kaya lang, tagal lang talaga kumilos. Kaya, imbis na iutos pa, <laughs> ako na nagagawa. Diba? Ganun lang. Ah, Diyos ko, tagal-tagal kumilos.
Kaya maganda ako nakikilos. So ito guys, pinapakita ko sa inyo yung aming kwarto na may swimming pool. <laughs> Makikita nyo guys, wait lang ha. Medyo magulo ang ating ano, kwarto. Pero makikita nyo kung gaano ano. Ito, wait lang. Sa lakas ng ulan talaga mga Mars. Nyo. Oh. Baha. Diba? Ganito magbaha rito. Oh, yan na nga yung ano, oh. Sapin. Ay, yung kumot. Yan. So, ito yung higaan ng mga Junakis ko. Ang gulo na, di pa nabibi, nalinisan mamaya na. Ayan. Kaya kung hindi ka nga gagamit dito ng higaan, taasan yan. Ganyan yan. Hmm, diba? Ayan ang first batch natin. Puno na. Meron pa oh. So, tatapon muna natin to. Na natin to. Kasi tuloy ng tuloy yung ulan. Pag hindi ko kasi to tinanggal, baka mamaya umabot na to sa labas. Punong-puno na to sigurado kasi ang ulan kasi magdamag eh. Kaya kailangan ko tong tanggalin. Yeah. Second batch. Second timba. Kita nyo guys, pakita ko sa inyo yung aming, ayan guys. Meron pa siyang natitira, konti na lang. Tapos ito, pangalawa na to ha, pangalawang timba na to. Tapos meron pa. Kasi guys, tuloy-tuloy yung ulan. So, ganyan kalakas ang ulan. Guys, ito.
Pizza, pizza.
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 Oo nga, bilog ang pizza.
Ah?
Meatball.
Meatball na, meatball.
Meatball.
Meatball. Meatball.
Hoy, umalis ka dyan.
Pang spaghetti. Ayun.
Yan ang ulam.